Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go,
Tama ba? Kanan?
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Tama o mali? Mexico.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Napangpangi. Kanan tayo dyan?
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Wire, no? Hindi naman live yan. Wire na yan.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ha? Bakit nakaraan pa tayo ba yan? Nueva Victoria. Taba ang gulay dyan, oh. Sinunog. Oh. Ano kaya ang tatanim dyan? Kamote? Wow! Lalim pala. Yoy. Lalim pala niyan. Ay! Oh! Ayan mga karagon, dito kami ngayon sa ano, Mexico, Pampanga. Kapit. Ayan, oh. Natuyo talaga yung mga damo dito, oh. Wala na makain yung baka. Ang truck natin. Walter Mart, Pampanga. So bagong ano, bagong bukas na customer. Pasok na! Di nga. Di ay. Ayan. Tayo may upuan dito. Ay, so may tanim ng malunggay dito.
So yun, marami nang nauna sa amin. Mega Soap. Hygienic product. So yun mga Uragon, dito lang muna ang mga biyahe natin ngayon sa ano, Metro Manila. So hindi na tayo nakakabiyahe ng Bicol. Dahil nga ano, sira yung truck natin, hindi pa ano, hindi pa na-withdraw ng pyesa. So mahirap talaga pag mga ano, mga China truck, hirap kuhaan ng pyesa. Kaya matagal na titingga yung ano natin unit. So yun mga Uragon, tapos na kami mag ano, mag-unload dito. So bali dalawang bag, dalawang drop kasi kami. So meron pa tayo ng ano, Arayat. So pupunta pa tayo ng Arayat. So grabe pala higpit dito sa ano na to, sa warehouse na to. So kahit dito ka sa loob ng truck tapos hinubad mo yung ano mo, yung sapatos mo, sisitahin ka. Kahit nandito ka na sa loob ng truck. Grabe higpit nila. <laughs> So pag di ka nagsapatos, ibaban ka nila dito. So ganun din doon sa ano, sa branch doon sa Parañaque. So yung mga rampa na yun, oh. Yung rampa na yun, yung docking area na yun, bawal ka ano doon. Bawal ka tumalon diyan pag galing ka doon sa taas. Kailangan doon ka talaga dadaan sa ano, daanan. Pag tumalon ka diyan, magmumulta ka ng three hundred pesos. Pagka tumalon ka diyan galing doon sa taas. Grabe higpit dito sa ano na to, sa warehouse na to. Ano to? Ah, distributor ng ano, ng Walter. Mga Walter Mart. Sobra higpit. So natutulog ako diyan kanina. Hinubad ko yung sapatos ko. Tapos sinandal ko yung pako dito sa Manibela. <laughs> Bila ko pinuntahan ng gwardiya. Bawal daw nakahubad ng sapatos. Sabi ko nga, nasa loob naman ng truck ah. So kahit na daw. Kahit pala sa loob ng truck, bawal yung hubarin yung sapatos. Grabe namang higpit yan.
So dyan naman sa guard na yan, itong sling bag ko na to, kinalkal. Ito. Yan. So lumabas ako kanina, kumain ako sa labas. Kinalkal to. Yan. Grabe. Higpit nila. So ito yung naputol na ano eh, na axle bolt. Naputol lahat tong anim na to eh, nung yung isang driver na nagdala. Buti hindi sa akin na chimpo yan nung nakaraan. So ang ano lang sa akin na smoke. Ito, nabakbakan ako ng plaka niyan. Ang tanim na okra oh. Ay, bunga na oh. Hmm. So bawal tayo pumitas dyan. Yan. Kamote, malunggay. Yan. Bawal na bawal yan. Ayan oh. Bawal magkalat. Ayan oh. Bawal magkalat, multa three hundred pesos. Bawal manigarilyo, multa five hundred pesos. Plus ban. So bawal din manigarilyo dito. Mababan ka rin dito sa ano to, warehouse na to. So bali tapos kami mag-unload. So resibo na lang yung ano, yung hinihintay. Tapos pupunta na kami ng ano, Arayat. Hindi ko pa alam yung kung saan yung daanon, yung papunta ng Arayat. Pero sabi nila paglabas daw dito, kasi dito dito kami ngayon sa ano, sa Mexico, Pampanga. So sabi nila paglabas daw diyan, kasi yung pagkaliwa na yan, papasok ng N L E X. So kakanan daw ako papunta ron. Dire-diretso lang. So doon na tayo magtatanong mamaya saan yung Arayat, Pampanga.